So ayan mga bossing. Bale, magandang gabi sa inyong lahat. Bale, meron pa sa ating humabol. 6:45 na. Bale sila bossing ay galing pa ng Batangas City. Ma'am, baka may gusto lang muna kayong batiin or i-shoutout.
Shout out sa Makulit Special Lechon. Sir, pag pumunta ka doon, libre ko na isang lechon.
Ayan.
Pumasyal ka para lahat tayo magkano sa ating presyo. Ayan ang maipapangako namin sa'yo, sir.
Ayan. <laughs> Hindi nga.
Oo, sir. Pumasyal ka, isang buong lechon. Yun pa ko sabi asawa ko.
Libre na sa'yo.
Eh.
Oo.
Oo.
Sabi niya. Oh.
Ayan, sabi na asawa ko.
Sir.
Ay, narinig niyo ba yun?
Sir.
<laughs> May lechon na tayo pagka pumunta ng Batangas City.
Yes. Pumasyal kayo, sir.
<laughs> Hindi nga legit yan, mama.
Oh, yes.
Sabi ng asawa ko.
Ah, sige, sige. Kukunin ko yung
Meron ako, sir, ano?
yung messenger tsaka contact number.
Yes, sir.
Ayan.
Calling card meron.
Para pag pupunta kami ng Batangas City.
Yes, sir.
Ito ang patunay ko ha.
Legit to, sir.
Ayan. So, ayan na.
Parang kay legit.
So, ayan mga bossing. Bali, nag-walk-in sila sa atin dito. Nakursuladaan nila is itong ating Honda City na 2007 model na automatic transmission mga boss. So ayan, stock mags, sariwa loob nito. Nakarehistro nga rin pala to. At malamig ang aircon. Bali, na-check na rin nila. Ma'am, okay na tayo sa ano, no?
Ah, sir.
150, no?
<laughs> 145?
Magkano ba? Nabawasan pa!
<laughs>
<laughs> Ma'am, baka kaya ng mga ano.
Ah, well.
148.
Sir, lechon na nga. Lechon, sir, lechon. Pumunta din kayo sa amin, promise. I-vlog nyo din.
Wala, dadali tayo ng lechon na. <laughs>
Oo, sir, Makulit lechon. Batangas, best.
Grabe naman.
Promise.
Promise yan, ma'am, ha?
Ako, i-kontakin nyo. Bibigyan ko kayong calling card. May ano din kami, lechonan, sir.
146. Grabe naman. Napakamura.
Isang buong lechon, sir. Ibibigay ko sa inyo.
Libre, libre.
Promise, libre yon.
Baka bukas nandun agad kami dyan. Joke. <laughs>
Sir, okay! Walang problema, sir.
Ah, sige, sige.
Oo, sir.
Ma'am, mga palaban si ma'am,
Sabihan niyo ako. Oo, sir. Legit.
maghahanap na ako ng unit sa Batangas City, mga boss.
Oo, sir.
Baka meron kayong unit dyan na available.
Basta kontakin niyo.
Para kakain muna kami ng lechon kila ma'am.
May dala kayo. Yes. Legit, sir. Legit.
Magkano sa lechon? 8,500, 9K ngayon.
Oh. Ay, mas maganda pala marami-rami kami para masarap ang kainan namin.
Sige, sir. Kahit tayo uminom pa, sir.
Ayan!
<laughs> Papainom ako, sir.
Ah, sige, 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 sige.
Pumunta kayo.
Legit, magpapairo pa si ma'am.
Apa, legit.
Bali, baka pag nagpunta kami doon mga bossing eh, i-vlog ko pagka nandun kami yung ano na lechon.
Yes, sir. Okay, sir. Sige, sige.
Bukas na bukas.
Kaya nga sabi ko, boss, baka bukas nandun na agad ako eh.
Oh, sir, kahit bukas.
<laughs>
Kahit bukas, sir.
Hindi, mabalik muna tayo ma'am sa ano, sa tawaran. 148.
146 no. 145 pa nga eh. <laughs>
<laughs> Grabe, bariyang-bariya. Parang kitang coins talaga, literal. Pero medyo habaan ko yung vlog para makabawi sa vlog. <laughs> Boss, wala na kayong gustong batiin na. Baka may shoutout lang kayo. Wala na.
146 para dito sa ano.
Thank you, sir.
Ma'am, di pa nga ako nag-oo eh.
Thank you.
<laughs> Thank you na agad.
Thank you po. Merry Christmas.
Patay tayo. Peace bomb tsaka Happy New Year nga pala ngayon.
Merry Christmas.
Ay, nako. Ano ba ito, ma'am? First car nyo? Ma'am, ba't nga pala dito napili sa ano?
Kasi sa vlog nyo, followers kami, lahat, doon sa Makulit Lechon. Followers kami ng inyong pagbablog. Sa TikTok.
Grabe naman. Maraming salamat sa big shoutout kay ano ma'am yung ano?
Makulit Special Lechon, Batangas.
Makulit Special Lechon, Batangas Best.
Batangas Best.
Yan, big big shoutout. Geng geng.
Yay!
Geng geng pa lang yan.
Gang, gang, gang!
<laughs> Sige na nga, ma'am.
Thank you, sir. Thank you.
Para makabiyahe na kayo.
Thank you. Okay.
Parang okay na to, may pang dalawang case mamaya.
Ah, sir. Sige, sir.
<laughs> So yan mga bossing, bali binigay na natin for only 146K ito nga Honda City para lang di sila umuwi ng luwaan <clears throat> para meron silang mauwing unit. So yun, maraming maraming salamat palagi sa panonood at pag-avail at yun, geng geng. <laughs>